Kainan na! Bye.
Kapit na nga ng ulap.
Itadakimasu.
Itadakimasu!
Ay.
Oh, sila mangyaraw.
Pwede mabigyan sa akin.
Kain, kain tayo. Mango, mango. Masarap. Ay, nahulog yung ano ni ano. Isapay po. Ay, bago ba?
Tabi mo tan manong eh.
Kumang ano. Nananak.
Ito, ito.
Kain.
Na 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 ko na
Tumigil ka! Kasalanan ka pa. Pakialam sa'yo.
Dinamot lang, dinamot ko.
Saan mo din sisiw? Doon!
Dinamot ko ni Aris no ata di pus ata pusa nga ti ko.
Yan ba yan? Hindi, hindi. Yan ba yan?
Kakulay niya po eh. May orange din dyan oh.
Baka, baka iba.
Baka iba.
Kaya.
Pero hindi nag-ano yan eh. Mula nung hinampas-hampas ko siya.
Oo nga, hindi naman nag-ano ng sisiw yan eh.
Mukbang, mukbang.
Magmanta di ka nagbugoong tata.
Nakdas dapat wait.
Ato na, gad.
Di ka silin niyo.
Gano'ng walking na eh. Di ba rule eh. Di ba walking may kastaya.
Bango.
Ba, budol pet ka eh. Di bulbuyan mi suda.
Mm.
Yabe, no pag siyempre training da nga eh.
Ito lang pala.
Hmm.
Pinarapak da ni founder nga, pinarapak da sa pa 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 nagkukulmog da naman sa ako'y.
<laughs>
Dapat lang kung wala na magkakaw.
Kato.
Nagkakauti ka pagkain.
Sarap.
Dapat dapat nagkakaot mo. Siyempre mabisin da nabanbanog da nga nagwaking.
Sino?
Naman ang rule eh.
<laughs>
Bisinda na yan.
Hmm. Tapos kadi eh, kan graduation song da kayo.
Hindi mo kinuha yung ano. Itong
Ito may kabel na ni.
plato.
Plat. Ayo, oh. Mamaya na lang dito.
Oo. Kunin natin saka mamaya.
Ayun.
Ay, yung pinadugo ko ni Manong Maruli. Di plat, di puraw nga ako.
Ayan.
Magpagalitan ako ni Elvin.
Yung bango.
Matani ah.
<laughs>
Bango talaga.
Hmm, sarap.
Hmm. Gano?
Malunggay, bunga ng malunggay.
Mamaya. Hmm? Hmm?
Hindi, init.
Busin mo na rin. Luwa mo yan.
Ha?
Busin mo na Katawa mo.
Hindi. Hmm.
Ano?
Niya akin mimingin niya.
Mamaya. Mamaya.
Hindi yan. Kasi pag siya, hindi uuwi yan maghapon.
Mm.
Hmm, gabi na yan uuwi.
Alin?
Pata.
Ipa di orange nga po sa damo.
Ba't sa pupunta?
Kadamo.
Mamaya na, mamaya ka nakakain.
Nagtiliw ti sisiw kano kuna ni ko.
Kasya. Ah. Ne.
Iris nakita na. Nakita na.
Baka hindi lang. Hindi tama ka. Manghang tong ano? Mangga, no?
Manghang o maasim?
Manghang. Ito, ito.
Ayaw.
Ah.
Sa- Pero masarap.
Duka.
Tama na. <clears throat> Ang daming matitira dyan.
Kaya nga.
<laughs> Mm.
Sa'yo lahat matira.
Ito. Problema, hindi na malipatan natin ka.
Diyan.
Yeah.
Di, ay, ay partner partner na, partner na kani ka ni Garcia di Puray. Nalukbag. Gitara ka bro kami, na kanta ni ka bro ka, Garcia. Kayo bali gitara ni ka mo rule. <laughs> Awas kang kanta mo di mesa.
Kinagat mo na to.
Ay sala kami pa pounder. Ah, wala na may may na. Oh, kinang pa makan mo rule ka. Imbis ka gitara lang sala ka tuloy.
Ang dali. Hmm.
Ano
<laughs>
Nagkay sa tapay ta ni mangga.
Ito. Mango. Ay, nabusog-busog. Mango, mango.
Ata pareha kasi daw niyan ko di mabula pa.
Mm.
Mga
Sulit si Ningning ngayon.
Ah.